Um, so guys, sa linggo na, January twenty-eight, o makikita po natin na magkakasabay ito pong dalawang rally, isa sa Maynila, isa sa Davao. Okay? Of course, yung sa Maynila, Bagong Pilipinas Grand Rally. So launch po yan ng mga bagong uh, proyekto at inisyatibo ni Pangulong Bongbong Marcos. Inaasahan po na maraming tao dyan sa Quirino Grandstand, uh, mga supporters at mga uh, tao sa gobyerno, okay, na darating po dyan sa Sunday to show their support to the administration. Okay, habang sa Davao ay magkakaroon po ng uh, prayer rally. Okay? Uh, sa umaga daw ay merong Leaders Forum from Tra- for Transparency, Accountability, Peace and Security. Pagkatapos po nun, uh, magkakaroon ng uh, prayer rally six p m sa Rizal Park sa Davao City. Okay, so dalawang rally sabay po mangyayari. And uh, doon nyo po makikita yung hatian. <laughs> Okay? Uh, talagang magkabilang panig na magka opposing sides na po uh, yung mga people supporting the administration at yung mga uh, supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang tanong, o saan kaya sasama si Vice President Inday? O, eh, tingin ko baka nasa <laughs> Davao siya at that time. Okay, so hindi natin masabi. Pero it goes to show lang po kung gaano kalalim po yung pong hatian, yung division ng dalawang uh, ng dalawang grupo na ito na dati po ay magkasama sa isang uh, sa isang unit team. Okay? At ang dami pong nangyari this past year, pero things will only escalate from this point on. Sabay-sabay po yan nangyayari. Yung issue sa I C C, yung issue po sa uh, DepEds, meron pang mga aligasyon ng korupsyon, o tapos meron pa po yung sa S M N I, di ba? Na tuloy-tuloy po uh, na, na cease and desist, pinatigil, and ngayon po sa Senado kay Senator Risa ay uh, mabibigat na aligasyon laban po dito kay uh, Pastor Quiboloy. Okay? So speaking of Pastor Quiboloy, o siya po ay nagsalita. Nagsalita na at sinabi po niya na siya po ay hindi, hindi darating, hindi pupunta sa Senado para po uh, sa imbitasyon ni Senator Risa. Okay? Sa naglabas po siya ng isang uh, voice recording kung saan ito po yung kanyang uh, sinabi. Okay? Um, ito. Sabi po niya, uh, ito daw po ay isang smear campaign to destroy his international reputation. Ang sabi po ni Pastor Quiboloy, I will face you anywhere, anytime in a court of law. Just do it. If you cannot do that, you are all bogus. You don't deserve my respect because you don't respect my constitutional rights. Yun po yung hirit niya kay Hontiveros. I will not also respect your office as a senator if you cannot do these conditions that I'm telling you to do. Parang grabe naman, siya pa yung nagseset ng kondisyon para sa Senado, di ba?
So, sabi niya, uh, yun daw panel ni Hontiveros demonized, bedeviled, and made a monster out of me. Yun daw mga alegasyon laban sa kanya, mga seryosong alegasyon po talaga yon. Ang daming mga, mga seryosong krimen, yung pong sinasabi sa kanya ay mga lies, libelous, and false. Ayun. Saying these were included in a criminal case against him that a court in Davao City has supposedly dismissed. Yan. Sabi niya, Hontiveros already convicted me by echoing the allegations hurled against him. I will not subject myself to unfair statements. I will not subject myself to injustices that are done under the cloak of a Senate hearing. Okay, so yun po yung mga strong words coming from Pastor Quiboloy, nalalabanan <laughs> itong Senate hearing. Um, sa akin lang, may lumalabas sa Twitter, nakikita ko na, na, na mga post din eh, na merong mga moves coming from the supporters of uh, Pastor Quiboloy, and uh, I think baka nga sa S M N I pa eh. So parang nakita ko dun eh, na nire-reveal yung pong identity nung pong mga witnesses dun sa sa hearing ni Senator Hontiveros. Sa akin, ano, sa akin medyo below the belt yon. Tinatakpan po yung kanilang identity for a reason, 'di ba? Doon sa Senado, meron naman silang executive session. Kumbaga, uh, lahat po ng sinasabi nila sa Senado, it is all under oath, 'di ba? Under oath po kayo diyan. Hindi ka pwedeng magsinungaling diyan kasi pwede kang ma-perjury kapag nagsinungaling ka sa mga mga ano mo, sa mga testimonya mo diyan sa Senado. Okay, so sa akin, it's unfair lang din po. Parang hindi maganda nga na na as a way of getting back doon sa mga witness ay uh, binubuli, nire-reveal yung identity at uh, sinisiraan po nung pong ilang mga supporters. And meron nga pong nagsasabi din na baka pati si S M N I ay uh, uh, ganun din ang ginagawa. So wag naman po sana, wag naman po sanang uh, uh, umabot sa ganun. And sa akin, uh, si Pastor Quiboloy, uh, yung punto niya na harapin sa korte, di ba, is pagkakaalam ko sa U S nga, di ba? Yung sa F B I, something related to that din yung mga ano, yung mga kinakaso sa kanya. So meron din sa U S. O dito naman sa sa Pilipinas, 'di ba? Uh, I think nakikipag-coordinate na yung mga abogado ng mga witness kay Senator Hontiveros kung paano yung susunod na gagawin at kung i, i, i susunod sa mga korte natin. And uh, sa akin, parang hindi din ano na siya yung nagseset ng kanyang kondisyon sa Senado. 'Di ba? Pwede niyang sabihin 'yon, pwede niyang pwede niyang ilaban yan, but at the end of the day, 'di ba? Uh, kailangan kailangan po nating sumunod doon po sa <laughs> doon po sa mga batas at uh, yung pong Senado ay may kapangyarihan po talaga na i-contempt itong si Quiboloy kung hindi po niya rerespetuhin yung pong otoridad ng Senado.
At uh, iinit lang ng iinit. And alam nyo, nakikita ko unti-unti yung pong mga ibang dating kaalyado ni Quiboloy uh, might be starting to back off one by one pagdating po dito. So talagang matindi po yung laban na kakaharapin ni Quiboloy pagdating po dito sa Senate hearing at kung anong kaso pa ang ibabato sa kanya. Ang tanong, makikita ba natin si Quiboloy sa prayer rally sa Linggo sa Davao? O, yun ang isang magandang tanong. Una, si V P Sara, darating ba sa Davao? Pangalawa, si Quiboloy, nandoon ba? Kasi mabibigat yung mga aligasyon sa kanya. So, tingnan po natin kung ano po ang mangyayari this Sunday, okay? So, nagiging exciting po itong awayan ng dalawang kampo at uh, we will all cover it dito po sa ating vlog. Thank you very much, guys. See you po sa next video. Bye-bye.